So, konnichiwa up sa inyo mga ka-ozunu.
What's up mga
So for this video nga no, uh, nandito pa tayo ngayon papuntang uh, alternative kasama yung mga trops natin dyan.
Yo!
Yo! Hoy, liga dito!
Ako na naman to.
Yan! So ngayon, pupunta tayo ng alternative para bumili ng art materials. And ngayon, uh, nandito rin naman na kami. So, malapit na lang, onting lakad na lang, nandito, alternative na kami. Ano ba yung bibili natin? Papel, no?
Oh, linen, linen.
Linen.
Pang A D. So, ayun po na guys. Galing po kaming N S N at saka Walter Mart. Tumingin kami ng mga architectural things na pwede namin ilagay sa A D namin.
Tama.
Mga maling bagay at mga tamang bagay na ginawa ng mga mall na yan.
Mga ano kasi yun eh. Mga maling gawa.
Mga bobo!
Oh, oh, oh! Tapos, ayan guys, ayan. Arutan. Uy. Uy, pari. So, saan nga ba nakalocate ang ating alternative Dasmariñas store? Ah, uh, dito lang po yun. <laughs>
Tingin na ako.
So, dito lang yan sa papuntang uh, Paliparan. Paliparan ba?
Hindi po.
Area to, no?
Pre, area to pre.
Ayun. Sa ano pala?
Ay, hindi. Gago, iikot lang yan dyan.
Dating palengke.
Oh, dating palengke. Tama, tama.
Yan. Dito lang kayo sa dating palengke, Dasmariñas, Cavite. Aguinaldo Highway po yan. So, ayan. Malapit na tayo, guys.
Bale, dun sa... <laughs> Bale, third take, third take. Bale, dun sa may R C B C, sa may... Uh, tawag dito, sa may stoplight, kakaliwa kayo. Dire-diretso lang. Hanggang sa Mabunggo.
Uy. Ay, pre. Hindi, kumaliwa ako.
Ah, kumaliwa ako.
Hindi.
Mali mo pare. Kumaliwa ako eh. Saan ba yung kaliwa? Ah, ito di ba?
Maganda to.
Oh, ba't wala ka helmet?
Lisensya mo.
Uy!
Uy! Boss. Boss. Congrats. Thank you, thank you. So, ayan guys, andito na tayo sa alternative. Ayan, alternative. So, bibili na tayo guys. Yeah. Okay, dito na.
Ay! Hindi ko dala akin.
Hindi ko dala akin ah.
Kay Mek.
Ang alin?
Yap sa card.
Ay, off sa card. Oo. Yan.
Meron na ako. Dalawa.
Yan.
Hindi na ako galing kanina.
So, yan.
Isang resibo lang po. Okay.
Meron.
Yan.
Puro A T M lang na dito eh.
Saan? Saan?
Ayun.
Saan?
Ayun ah. Puro
Uy. Uy. Ayan. Yan. Oh, panis. Make, make pen, Vincent. Uy.
Pogi.
Pogi.
Ah. Hawa mo na.
So, dito tayo. Yan.
Andito na tayo guys sa Alternative. Ah, bibili na tayo ng papel.
May graph.
So, ito na guys. Ito yung mga gamit nila.
Graph tape.
Uy. Sketchpad.
Thank you po. Sila?
Yan.
two hundred.
Tapos,
Anong
Ano gagawin ko dyan? Panulat ko sa ano.
yan boss.
Oh, tapos bili mo yung pambura ko na muna.
So, iba't ibang materials guys, uh, pwede nyo mabili, mabili dito sa Alternative Dasma Store. Ayan. Ayan, may rotary tech din tayo dyan. Rotary stapler.
Yung sa taas po. Sa taas po.
Ayan. Tapos ink, pwede rin tayo bumili ng calculator.
Kailangan daw ng ano.
Then yung mga lapis, yan.
three hundred plus.
Iba't ibang ano rin ng lapis yan.
Hindi po yan sayang.
Yan.
Meron na ako.
Tapos paintbrush.
Yan. Para survey.
Tapos ito. Mahal din to guys.
Tapos watercolor po na na sketch.
Stable. Yan, Tombow.
Sa ano?
Survey nga.
Yan.
Report.
Tapos dun guys, uh, mga paint. Yan, mga acrylic paint.
Di ba five graph yun?
Yan, acrylic paint. Tapos dito naman, puro pen.
Ano daw? Oh, yan na ito yung bibili niya. Linen, di ba?
Ah. Uh,
Oh, linen.
Linen daw po yun. Yung pinakamagmakapal na.
Anong G S M?
fifty to thirty.
ano ba yung ano ba gusto niyo? one twenty or two hundred? two hundred thirty-seven daw eh.
thirty-two yung two hundred.
Ah, ah thirty. Ano tol?
one eighty-nine. Ikaw.
Hindi makapal na tayo.
Hindi makapal na po. Yung ano po, yung tag thirty-four.
Anong size?
Ilan sa'yo, Mek?
Ilan sa'yo, Mek?
Dalawa? Isa lang sa'yo? Sa'yo?
Sa akin lima.
Sure. Sa'yo, ilan? Meron ka pa? Hindi ka bibili.
Meron na ako. Hindi na ako. Meron na ako dito eh.
Bale po, ano? Tatlo, lima, walo.
Hindi, yung size ang ano.
Walo. Ayun guys, uh, bibili. Kasama na tayo dyan.
Bale po, nakahiwalay yung isa tsaka yung dalawa. Tapos lima.
three nine by twelve.
Ikaw tol, bumili ka rin?
Ah. Ah, po. Ah, po.
Ayun guys. Ayun guys. Yan, namimili lang kami. Magkano yung, di ba, thirty-four times five?
Magkano po?
four, sixteen, twenty-four.
one hundred eighty-five. Okay na yan.
Nasa magkano?
Wala pa po ba mas mura?
thirty-four, five.
Isa lang yan.
Ay, sa'yo na lang. Magkano saan? one seventy. Sige, uh, cash na lang ako. Ay, magkano ako?
Hindi.
Barya. May barya ako dito.
Hindi. Babayaran ko. Tapos, pabariyan ko yung one seventy na.
Wait na. Ah. Yan.
Ay, yung five hundred.
Nakagkakabayaran na po kami, guys.
Ay, hindi magkakaroon.
Excuse me.
Yo, lang. Tapos tatlo
Hindi, kailangan yung I D na paper making.
Ay, kailangan natin.
So yun guys, ah, nakabili na kami ng papel. Linen, cartolina guys. Ang isang piraso nito ay thirty-four pesos. Uh, two hundred G S M na rin. Yeah! So ayan, puro papel kami ngayon. Mag-aaral na kami mabuti.
Ay, ang init. Sa side
Ay!
Layo dyan eh.
Tara na dito tayo. Para maganda yung ano natin, ikutan natin.
Pwede tayo mag-ikot.
Maganda yung vlog ni Ken.
Yan.
Oy, kapit niyo.
Baka walang bag. Ina nyo.
Ano, Mek?
Dahil kailangan daw may opening.
At yun nga, no, ah, pabalik na rin kami ng... Pabalik na rin kami sa school. Bumili lang kami nito para nire-ready na rin namin yung magiging gawa namin.
Okay, Korea.
Ay, tol, di ka bumili ng ano mo?
Na, hindi, hindi mo na pre.
Tracing? Ah, sige, sige.
P T naman yan.
Sa ibang direksyon kami dumaan. Dito kami papunta sa ano, sa may bandang E A. E A La Salle.
May assist you.
Hindi talaga namin alam kung shortcut to eh.
Long cut kasi ito eh, pre.
Kaya nakakapagod pa dito kaysa dun sa kabila eh.
Gago, pre, oh.
Mainit lang dun eh.
Dito kasi ano eh, malapit eh. Pero pwede na.
Diba, parang ka nag-walk trip sa ano, sa Kagubata.
Tapos bili tayo tuhog, no?
Nature trip.
Tuhog dito eh.
Sino? Ay, sino? Ano? Anong tawag dito?
Yung ano, <laughs> pagkain.
Ah, pagkain.
Pwede rin tayo mag-shawarma. six fifty.
Gastos, gastos. After gastos.
Gastos, wag, gastos.
Mga artist student ka naman.
Pwede lang, di ako nagdala ng wallet.
Mahirap, mahirap.
Hindi ka rin kakain.
Oo.
Oo.
Hindi rin.
Kaya nga.
Hirap nun, boy.
One eternity later.
At ngayon nga, no, mga kausuno, nandito na tayo sa may... Ano ba ito?
Ano ba to? Harap ng La Salle.
Ayun, harap ng La Salle ito yan, guys. Yan. Yan, La Salle na.
Lang, kaya mas mahaba talaga to. Pagod na ako.
Mahaba ito eh. Pero compare naman dun, maaraw. Dito. Sakto lang.
Ah, sabagay. Sabagay. Kaya masarap dumaan dito eh.
Oh, masarap. Talaga.
Kasi ang daming pagkain eh. Ay, pwede kayo bumili.
Ah, akala ko yung ano.
Uy, di ako ganun, boss.
Ay, di ba?
May stars ba ako ito, boss? Oh, may stars ba?
Starbucks.
May ano?
So,
Ano yan?
Del Uncle.
nandito na kami bandang Anklers.
McDonald's.
Anklers.
McDonald's. McDonald's.
Uncle Bert Bro. Uncle.
Pasok tayong McDo, tapos kung may Jolly Water sila.
Oo, oh,
Pwede po bang bumili ng Jolly Water?
gusto mangingi tayo ng tubig.
Huwag na, huwag na.
Gawin ngayon ng elementary. Pumasok na pero ano.
Nangingila ako sa tubig sa ano, sa Lugawan.
Mangingi ng tubig.
Sarap tubig dun. Yung ano, yung bakal na ano.
Sa
Alam niyo yun guys, yung bakal na baso.
ibang
Di ba? Pag malamig, sobrang lamig. Tayo na nakaka-brain freeze yun eh.
O P So,
A few moments later.
yun nga no, mga ka-ozunu, nandito na tayo sa loob ng campus N C S T. At kung mapapansin nyo, bumili na, di ba, nandito na, sure. Tapos, yun, wala ko sige, sige.
Lagyan mo ng language.
<laughs> Uy,
Napindot niyo ba yung subtitle, guys?
May may subtitle naman kasi.
<laughs> Doon lagyan mo ng subtitle, tapos lagyan mo speaking gibberish ang puto.
subtitle. At ayun, babalik na ulit tayo sa loob ng laboratory sa at magpapalamig muna tayo. Kasi sobrang init, guys. Gagi. Legit. O M C, Minecraft.
Uy.
Uy. Gagi, Thomas.
Sasagyo.
Sagio!
So,
Yan. Gagi. At yun nga na lang naman sa ko. Tapos, okay na, guys. Tapos, <laughs>
susi, pre.
ay, dito sa akin.
Oh Oo.
Yan.
Nag-ibang, nag-ibang language na eh.
Oo.
Naka-video? Si Kwan Lashin ko.
Yan.
Arigato ne. Ano, ah.
<laughs>
Isang.
Naglag. Naglag. Anata no namae wa Renzo desu.
Oh.
Sana all.
Yun lang naman na mga kasunod. Dito na rin tatapusin ang ating video. Huwag niyo makalimutan mag-like, mag-subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa akin. And comment down below kung may mga suggestion kayo. So, see you next vlog. Bye-bye.